Ayan guys, naisalansan ko na yung isda, no. <clears throat> Kanina dun sa unang video natin is ano pa lang siya, inaayos ko. And then, may nilagay na akong mga slice kam kam kamyas and then yung uh, sibuyas, uh, luya at saka ano, um, ano to? Um, bawang. Nasa, nasa ilalim po siya nitong isda, sa ilalim. So ngayon, may, nagtira po ako ng kamyas para pang topping sa kanya. So, ang gagawin ko po is pipigain ko tong kamyas, no? Iyan. Iyan po yung magiging katas niya, pangpaasim dito sa ating pinangat sa kamyas. Ayan, pipigain ko po siya para yun yung magiging asim niya. Ayan. Ayan, nakikita nyo po. Ayan. Pipigain natin siya. Ayan, makatas. Oh. Yung katas ng kamyas. Masarap po ito dito sa katas. Masarap po ito dito sa isda. Yung katas ng kamyas na yan. Ayan, oh. Ganyan po. Siya po yung magbibigay ng asim sa ano, sa isda. Sa ating paksiw. Mm. Mm.